I am Irene Benitez, your wife.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Mukhang mas marami pa nga pala talagang itinatagong sikreto itong si Doctor Carlos Benitez. Dahil isang araw ay may tumawag na lamang sa kanyang misteryosang babae. Nagulat nga si Doctor Carlos Benitez nang tanungin niya kung sino ito dahil bigla na lang sinabi nito ang pangalang Irene Benitez na nangangahulugang asawa niya pala ito. Kung sakasakaling ang totoo na may asawa itong si Doctor Carlos Benitez, ay hindi na kakailanganin pa na magpa-annulled nitong si Lynette at Doctor Carlos Benitez dahil invalid naman ang kanilang kasal. Hindi rin naman sinabi ni Harry kay Lynette na buhay pa pala ang kanyang ina dahil sa pagkakaakala nga ni Lynette ay patay na nga ito at single nga si Doctor Carlos Benitez. Hindi rin naman man naging maganda ang pagsasama ngayon ni Lynette at Doctor Carlos Benitez. Ito nga ay dahil sa maliit na bagay lamang. Sinubukan kasing buksan ni Lynette ang cellphone ni Doctor Carlos Benitez at naglock nga ito. Nang malaman nga ni Doctor Carlos Benitez na naglock ang kanyang cellphone, ay galit na galit agad siya kay Lynette. Hindi talaga maintindihan ni Lynette kung bakit hindi niya pwedeng buksan ang cellphone ni Doctor Carlos Benitez. Gayong asawa naman siya nito. Yun pala ay marami pa itong mga tinatagong sekreto. Kinumbinsi nga siya ni Doktora Annalyn Santos na bumukod na muna at bumalik sa bahay nilang dalawa. Sinabi niya rin na hindi maganda o hindi tama ang ginagawang pananakit ni Doctor Carlos Benitez sa kanya. Samantala, ibinalita nga ni Giselle Tanyag kay Madam Lotus na meron silang magiging problema dahil inaasikaso na nga ng abogado ni Moira ang pagpiyansa sa kanya. Ito ay sa pakiusap nga ni Doctor Carlos Benitez na gawin lahat ng abogado ang paraan upang mapiyansahan nga si Moira at nagtagumpay naman sila. Nang malaman nga ito ni Madam Lotus, ay pinainit niya na nga sa kanyang mga kasamahan ng pantatak na itatatak nga nila kay Moira. Awang-awa nga ang ibang preso kay Moira dahil sa pananakit ni Madam Lotus sa kanya.